Bagong lalaki sa buhay ni Claudine agaw atensyon. Mainit na pinag-uusapan online ang aktres na si Claudine Baretto. Ito'y matapos kumalat ang mga larawan niya kasama ang umano'y bagong lalaki sa kanyang buhay. Labis naman ikinagulat at inulan ng reaksyon mula sa netizens nang malaman nila kung sino ang lalaking nagpapatibok umano ngayon sa buhay ni Claudine. Kung matatandaan kasi ay naging usap-usapan kamakailan si Claudine matapos isiniwalat ng kanyang ina na si Inday Baretto ang bangungot na naranasan niya sa kamay ng kanyang dating asawa na si Raymart Santiago. Base sa revelasyon ni Inday, nakaranas ng emosyonal at pisikal na pananakit si Claudine mula kay Raymart. Pinakasalan lamang din umano ni Raymart si Claudine dahil si Claudine ito na maganda at sikat. Pero nang unti-unti umanong humina ang karera ni Claudine hanggang sa malaos siya ay iniwan umano siya ni Raymart. Ayon pa kay Inday, sinaktan mo na yung anak namin. Tapos kinuha mo na lahat ng properties na pinaghirapan niya para sa mga anak niya. Mga anak niyo, which is supposed to be your job. You married my daughter because she was Claudine Baretto. You dropped her when she stopped being a Claudine Baretto because what you did to her, because you stopped when she is being one. Kaya naman marami ang masaya para kay Claudine nang mapag-alaman nilang may bagong lalaki na nagpapatibok sa puso nito ngayon. Nag-ugat ang espekulasyon matapos ipinost ng isang netizen sa isang sikat na online forum ng screenshot ng larawan ni Claudine na yakap-yakap ang isang lalaki. Ayon sa post, di umano'y kapatid ng veteran broadcaster na si Korina Sanchez ang lalaking kayakap ni Claudine at nililigawan umano siya nito. Saad sa post, Korina Sanchez brother is courting Claudine Baretto. Sa caption naman ng larawan, nakasaad na magsisimula na umano ang panliligaw niya. Ayon pa raw sa kapatid ni Korina, kahit gaano katagal ay maghihintay siya. Ipinangako rin niyang wala na umano ulit makakasakit kay Claudine. Aniya, the courtship starts now, no matter how long it takes, I will wait, no one will ever break you again. Hindi naman malinaw kung sino sa mga kapatid na lalaki ni Korina ang manliligaw ni Claudine. Lingid sa kaalaman ng marami, nag-iisang babae sa limang magkakapatid si Korina. Ngunit tatlo na lamang ang naiwan sa kanyang mga kapatid na lalaki dahil na ang isa rito. Sila ay sina Milano, E G and Mekki. Samantala, bumuhos ang komento mula sa netizens at hati ang kanilang opinyon. Marami ang masaya, ngunit marami rin ang nega. Ayon kasi sa kanila, good luck na lamang daw kay Claudine dahil mukhang matinding sister-in-law si Korina. May ilan namang nagsabi na good luck naman daw sa kapatid ni Korina kung maging girlfriend nga nito si Claudine. Ngunit sa ngayon, wala pa namang pahayag si Claudine sa balitang nililigawan siya ng kapatid ni Korina. Wala pa ring reaksyon si Korina sa balitang nililigawan ng kanyang kapatid si Claudine.